Bakit pangalan ng Diyos ay wala? Nag-aaway pa ang mga tao ngayon. Mayroon pang Yahweh ang pangalan, mayroon ng Jehovah ang pangalan, mayroon namang Yahuwah ang pangalan, mayroon namang Jesus Christ, mayroon naman ng Elohim, et cetera. Ang gulo, ang gulo, gulo. Ang daming pangalan ng Diyos sa Biblia. Bakit? Wala kasing klarong sabi ng Diyos ang pangalan ko ay ganito. Ganon din ang relihiyon. Ang daming relihiyon sa mga Kristiyano. Nag-aaway na, sila daw ang tama, ako ang tama, kayo mali, et cetera. Ha? Pero sa Quran, bakit mayroon? Mayroong pangalan sa relihiyon, Islam. Inna dina indalahil Islam. Mayroon pang pangalan sa Allah. Ingon ang ingon sabi ng Allah sa Quran, Innani anallahu la ilaha illa illa ana fa'buduni wa aqimus salah li dhikri. Mabasa sa Quran, Suratul Taha, uh, verse uh, fourteen sa, sa sa Quran. Pangalan ng Allah nandyan sa Quran. Pangalan ng relihiyon Islam nandyan sa Islam, nandyan sa Quran. Bakit sa Biblia walang pangalan ang Diyos? Ha? Walang pangalan ang relihiyon. Nag-away-awaya na kayo. Astagfirullah. Di ba ba? Yan ang sagutin niyo mga kapatid.